Dahil nga sarado ngayon, pupunta naman kami ng Luneta. Saan tayo? Luneta?
Luneta.
Oo, ngayon pupunta naman kayo ng Luneta. Doon naman kami pupunta, papakita naman namin sa inyo. Ayan na mga kaidulan, nandito na ako ngayon sa Luneta. At dito na yung aking mga kasama. Oh, tamang picture-picture muna sila. Siyempre mga kaidulan, papakita ko rin sa inyo yung higanteng watawat ng Pilipinas mga kaidulan. Ayan oh. Napakalaki mga kaidulan. Ayan mga kaidulan, papunta yan doon sa dulo. Pasyalan, napakarami dito na mamasyal, lalo-lalo na kapag holiday. Ayan mga kaidulan, at naipakita ko na naman sa inyo yung Dolomite Beach at Luneta Park dito sa parte po ng Maynila. Ayan mga kaidulan oh. Ay, ganda rito. Kahit medyo mainit-init. Ayan o, si Dr. Jose Rizal, estatwa. Mga kaidulan, oh. Ayan. Oh. Oh, siyempre, may mga namamasyal din. Kasi nga, hindi ngayon holiday. At eh, konti lang yung tao. Siguro mamayang hapon, marami din dito. Oh.
Yeah.